Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Reaction natin dito sa mga nangyayari ngayon dito sa mundo ng pageantry. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat kayo sa pag-subscribe ninyo, syempre dito sa channel ko. At saka syempre, sa lahat naman ng makamamasam dyan, maraming salamat sa suporta at pagmamahal. So, yon. So, syempre, marami tayong chikang update na talaga naman magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga reaction natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin. So, para sa una natin chika, ito nga, sinasabi nga, pambato daw ng Thailand sa Mr. International ay malakas at kabahan daw si Kurt Bondat. <laughs> Anong masasabi mo dito? Well, ang masasabi ko dyan, Kurt, be ready yourself. Yes. Ako para sa akin, yes. Itong bagong pambato ng Mr. International ng Thailand. So, masasabi kong malakas siya at magaling, magaling din. Magaling sa aspetong communication skills, pero yung performance niya, so kailangan niyang mag-ready. So, kailangan ng matinding training kasi sa totoo lang ayoko nung lakad niya. <laughs> Nakakaloka, para siyang ano, dambuhalang, alam mo yun. Anyway, gwapo, sa totoo lang, gwapo si Scott. Maganda ang katawan, yes. At saka matalino. Ayun ang gusto ko sa kanya. Matalino, magaling magbigay ng opinion niya sa mga tanong, sa mga pangyayari sa kapaligiran. Ayun. So, natest siya nung lumalaban siya dito sa Mr. International. At nakakapagsalita ng English fluent kasi nag-aral to sa ibang bansa. Yes. And then, ayun. So, dapat makabahan si Kurt Bondat dito. To be honest, wala naman dapat ikakaba si Kurt Bondat kasi halos nasa kanya na yun lahat. Kagwapuhan, kaseksihan, at saka yung pagiging powerhouse ng country natin, dala-dala niya. Pero, He need to prepare himself para sa competition, lalo na sa aspetong kung saan siya mahina. Alam naman natin pagdating sa Q&A, medyo tagilid talaga sumagot itong si Kurt Bondat kasi medyo mababaw magbigay ng opinion. Ayun yung kinakatakot ko sa kanya. Baka doon tumagilid siya para hindi niya makuha yung dapat niyang makuha sa kompetisyon. Kasi alam naman natin na ang kompetisyon ng Mr. International hindi lang kagwapuhan nasusukat yung galing ng isang kandidato. Kailangan din magaling din talagang magsalita at napatunayan na yan ng mga sunod-sunod na nanalo dito katulad ni Kim Goodburn. Ayun, sobrang panalo pagdating sa com skills, di ba? Kung iisipin mo, the way kung paano magsalita si Kim, oh my gosh, hanggang ngayon, yung quality niya talaga ramdam ko kung bakit siya ang naging Mr. International. Sobrang winner para sa akin. The way kung paano siya makihalubilo sa tao, the way kung paano siya magbitiw ng mga sasabihin niya. So, yon talagang panalo. So, sabi ko, ay, ito yung lalaki na masasabi mo na talagang pang Mr. International. At ganun din si Mr. Nigeria. Magaling din magsalita, plus nandoon na yung pananaw niya, sobrang winner. So, ayun yung nagiging basihan na hindi lang kagwapuhan. Kailangan talaga yung quality ng pagkalalaki mo as a Mr. International. So, yun yung kailangan ilatag dito ni Kurt. Ayun. Kaya pagdating sa aspetong communication skills, ayun, medyo kinakabahan ako dito kay Kurt. But for sure naman siguro, di ba, mapiprepare nila yan ng bonggang-bongga. But for now, para sa akin, ang magiging panalo dito, syempre, bias tayo eh, si Kurt. <laughs> Charot. So, yun. So, abangan natin kung anong ipapamalas ni Kurt at tignan natin kung ano nga ba ang ibubuga niya sa kompetisyon ng Mr. International for 2025. And then dito naman kay Anapol Tresokriat. Aha. Ako para sa akin, magaling, magaling. Parang feeling ko kaya mag top 5, kayang umabot sa dulo ng competition. But let's see kung ano nga ba ipapakita nila sa competition. So, yan! At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Diyos ko, kailangan daw kabahan si Vina kay Preu. So, mukhang hindi daw ang makakatapat ni Ahtisa Manalo ay si Vina, kundi si Preu daw. Kasi dito nga sa Miss Universe Thailand, isa sa mga malakas talagang kandidata si Preu. At ayun na, nag-iba na yung energy niya. Dati, parang sige, ayan, sige, labas ka lang Vina, post ka lang dyan, laban ka lang dyan. Ngayon, no. <laughs> Si Preu ang nangunguna. <clears throat> I agree.
Yung nakita ko silang dalawa, magkaiba eh. Alam mo yon. Pero kasi yung treatment ng mga tao kay Vina, alam mo yon, sa pag magpapapicture, lagi nasa gitna kailangan. <laughs> Yung ang dami-daming kandidata nag-giveaway sa kanya. O sige, dyan ka. Pero may mga ilang kandidata akong nakausap na hindi sila natatakot kay Vina kahit pa sabihin natin na grabe yung suporta, kung gaano ba kalakas, hindi talaga sila natatakot at hindi sila natitinag. Mas naniniwala sila sa kakayahan nila. Oo, totoo. At yung mga tao nga, di ba, dito tinanong ko, sabi ko, mananalo ba si ano? Sabi niya, no. Mga tipong ganun, ang bilis nila sumagot ng no. Pero syempre, bakit naman ako maniniwala doon sa tingin nila, di ba? Pero kasi ako kasi, doon ako sa obserbasyon ko, ano ba ang nakikita ko kay Vina at ano ba ang nakikita ko kay Preo. Kasi syempre, bilang nag-a-analyst ka, eh, ayun talaga. So, obserbahan mo sila. Ako para sa akin, si Vina, she give the best. Oo, she give her best dito sa competition. Mula sa styling, talagang swak na swak. And medyo nag-tone down siya sa mga ilang aspeto kasi dati, medyo pag sinabing Vina ay naku, laban na laban yan. O pag sinabing Vina ay talagang bigay na bigay yan. Pero ngayon, nag-tone down ang Vina. So medyo kalmado siya at medyo iba yung atake niya. And then, mas gusto ko yon. Kahit yung mga makeup niya, medyo less yung makeup. Tapos talagang plakado yung styling, sobrang simple-simplihan lang, yung mga tipong gano'n. Hindi katulad noon ng mga lumalaban siya. Pag sinabi Vina, oh my gosh, pasabog, arangkada, eksena. Ngayon, medyo matured na Vina ang nakikita natin. And then, ang tingin ko, ayun ang magpapanalo sa kanya sa competition na to. Si Preo, I think yung atake ni Preo, yes, she's a very strong, nakakatakot, pero hinay-hinay lang. Kasi parang feeling ko, the more na mas kalmado ka, the more na mas nananalo ka. Ganyan ang ginawa ni Maria Ahtisa Manalo sa kanyang competition dito sa Miss Universe Philippines, di ba? Dati, yung unang laban niya talagang ando doon eh. Gigil na gigil siya, palong-palo yung styling niya. Ngayon, medyo parang naglaylo siya, yung kumbaga, nag-ano siya, tone down, and then medyo iniba niya yung atake niya, and good for our country. Yun nakikita natin ganun si Ahtisa Manalo. So, ang inaabangan na lang natin kay Ahtisa, syempre, yung improvement ng kanyang styling. Pero etong si Vina, tama yung ginagawa niya. Yun yung nakikita ko at kalmado lang. So, Let's see, maaga pa naman para masabi natin ako si Preu na mananalo dito. But for now, yes, nangunguna si Preu sa mga listahan ng mga vlogger dito or ng mga pageant analyst. But nandoon ako sa part na nakikita ko pa rin na malakas pa rin ang laban ng isang Veena Singh dito sa kompetisyon ng Miss Universe Thailand. And tignan natin kung sino nga ba ang magsha-shine sa kanila o sino nga ba ang makakarating sa dulo ng kompetisyon. Remember, dati na sila nagtapat. And then, naging fourth runner-up lang si Preu, samantalang si Veena ay nakarating sa dulo ng kompetisyon na naging first runner-up during that time, di ba? Kaya parang feeling ko, sige lang, i-improve lang yan ni Preu, and then laban lang, and then kay Veena naman, magtiwala siya sa prosesong nangyayari sa kanya dito sa competition ng Miss Universe Thailand. So, yan! At walang dapat ikatakot at ikabahala. Kasi parang feeling ko naman, malakas din naman talaga yung laban ni Veena. So, yan! And then, para sa sumunod natin, chika, ayun nga, Mr. Nawat, dinithrone na naman ng isang beauty queen niya bilang fifth runner-up dito sa Miss Grand. So, palapit na ng palapit matapos ang coronation. Pero, ayan na naman, nabawasan na naman sila. Kasi nga daw, mali daw yung action at dinithrone nga ang kanyang fifth runner-up dati. Ay, hindi ko alam kung this year ba to si Peachy o dati. Oo, he's from Cambodia. So, anong reaction ko dyan? Marami yung hindi alam ang tao sa mga nangyayari ngayon dito sa Thailand regarding nga dito sa Cambodia at saka sa Thailand. Tapos, easy to say another side dahil syempre kung papanigan mo ang Cambodia, yung beauty queen na kung ano yung sinasabi ng beauty queen nila, syempre doon ka sa side na yon. Parang feeling mo agrabyado. Pero kasi guys, minsan parang dapat intindihin din natin kung ano ba ang pinagmulan, di ba? And then kung bakit ba dumating si Mr. Nawat sa ganung punto. Doon naman sa sinasabi na wala kasing credibility ang Miss Grand at saka si Mr. Nawat, guys, from the beginning naman na alam na natin kung ano yung atake ng isang Mr. Nawat dito sa mundo ng pageantry, di ba? So, alam na natin kung paano siya, ano talaga, sumunggab sa mga kalaban niya. At wala yang kinakatakutan. So, he's, ano eh, ang magandang inano ko kay Mr. Nawat, kumbaga parang matapang at may paninindigan doon sa sinasabi niya.
Ayun nga lang, bilang may-ari kasi ng Miss Grand, syempre, minsan magugulat ka, oh, bakit ganyan lumalabas sa bibig mo? But alam na natin na ganun talaga si Mr. Nawat from the beginning pa lang. So magulat tayo kapag bigla siyang nagbago, di ba? So, yun. So, ayun, doon tayo magulat na parang, bakit gano'n? Nagbago ka na, hindi ka na tulad ng dati na atake ka ng atake. So, sabi nga gano'n, kapag walang drama, walang eksena. So, kapag may drama, pinagpipiestahan ng bonggang-bongga, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, hindi na ako nagugulat sa action ni Mr. Nawat kasi siya yung tipong taong transparent. Kapag ayaw niya sa'yo, ayaw niya sa'yo. Pag gusto niya sa'yo, gusto ka niya. At yun, sinabihan kasi din naman ng beauty queen na from Cambodia si Mr. Nawat na matanda ka, ganon-ganon, at kung ano-ano yung mga sinabi. And then, alam naman natin na may alitan ang dalawang bansang to. So, wag na lang tayo makisawsaw ng bonggang-bongga. Ako, ang reaction ko lang dyan, hindi na ako nagulat. <laughs> At hindi ako magugulat. Kasi alam naman natin na si Mr. Nawat na talagang very vocal at transparent talaga sa nararamdaman niya at hindi niya natatago yon. So, hindi pa ba tayo sanay? Bakit ba lagi tayong shock na shock kay Mr. Nawat kapag may mga ganito siyang eksena? Dapat hindi na kasi alam natin na talagang ganyan talaga siya umeksena dito sa mundo ng pageantry. So, yon, hindi na natin dapat siyang kinagugulat. Dapat nga, hindi na lang natin pinapansin. Ganon. So, yon. So, may dahilan kung bakit siya nagsasalita at kung ano man yung dahilan niya, <laughs> dahilan niya yon. At doon naman sa beauty queen ng Cambodia, siguro better na wag na lang din siguro patulan si Mr. Nawat kasi parang hindi rin makakabuti sa kanya. Kumbaga, dead ma. Oho. Sabi ng ganon, the less talk, less mistake, di ba? So, yan. Ay, nako, nakakaloka at talagang nauubos ang hair ko sa kanila. By the way, so good luck. Good luck kay Mr. Nawat at good luck din syempre sa Queen ng Cambodia. At kung ano man yung pinag-aawayan nila dyan, I hope na sana maging okay sila in the future at magkaayos ng todo-todo, di ba? Para sa ikatatahimik ng mundo. Ganon! So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon na sobrang sakit sa ulo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more update syempre sa ating mga chika. Sabi ng ganon, Always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.